Yan mga boss, magbibideo tayo. Konting tips lang sa mga tropang D T. May nakita kasi tayo nakaraan na nagpost na nawasak na yung dito. Dahilan nun boss, napabayaan na sira na yung roller. Nabutas, butas na kaya natanggal na, tapos maluwag pa yung kadena. Kaya yung kadena dito nadaan. Oh, mapupudpud talaga yan. Mabubutas talaga yan. Pag pinabayaan nyo, lalo na kung pabayaan nyo maluwag yung kadena. Kagaya nito, yan. Ito, once na nasira yan at natanggal, lalapat yung kadena dyan sa swing arm. Kaya mabubutas yan. Ito kasi sumasabay sa ikot to, sa kadena. Yan. Kaya ang ginawa natin, kasi pag sumasabay sa ikot to, nababawasan itong dust seal. Yung dust seal at saka ito kasi dumadampi yan dyan, umiikot yan dyan. Pero hindi naman ganun ka kalapat. Kasi yung sa akin hindi pa naman nagagasgasan eh. Pero dahil nga ganun yung nangyayari, ginawa ko sa akin, para hindi talaga siya magasgas yung loob niya. Yan, binarena ko yung ito. Tapos, nilagyan ko na lang ng cable tie. Tingnan mo, pagka inikot ko. Ayan. Yan, walang galaw oh. Diba? Tsaka sentrong sentro yan. Mapudpud man yan, yung goma lang. Tsaka hindi gaanong mapupudpud yan kasi yung engine sprocket natin stock. fourteen yan. fourteen yung engine sprocket na ito. Ngayon, yung mga naka-engine sprocket ng dose o kaya trese, lalo na yung dose, mabilis makasira yun dito. Dahil ito, maiipit ng todo sa kadena. Kasi maliit yung engine sprocket, eh, gaganon yan, no, lulundo yan. Hindi katulad ng fourteen, kunting ano lang, lapat lang. Yan, kaya hindi, hindi agad masisira to. Ito, ang tagal na nito pero good as new pa rin, no? Hmm. Tagal na niyan. Magti three years na yata to.
Andyan pa rin yung rubber niya. Brand new ko yan kinabit. Pero dahil nga may nakita tayong video at saka napansin ko, sumasabay talaga to sa ikot. Ngayon, dumadampi dun sa dust seal. Siyempre, makikiskis yung dust seal, ninipis yung dust seal habang tumatagal. Pero ito yung sa akin, wala pa. Andyan pa nga yung ano niya. Kita pa yung buwan niya. Para maiwasan lahat, kaya tinali na natin. Ngayon, ito, yung mga nilalagay ng iba, slider na yung ginagawa. Gaya nito. Galing sa production bike to eh. Hmm. Ito yung kadalasan nakikita ko nilalagay sa D T. Ayan oh. Wala talagang galaw yan. Lalo na kung lalagyan mo ng ganito dito, winelding ano. Ito lang yung problema sa ganito, kailangan mo siya weldingan ng lagayan. Pwede, depende sa diskarte nyo kung paano nyo ikabit para hindi siya gumalaw. Pwede nyo cable tie, hanapan nyo ng paraan kung paano nyo ikakabit. Ito naman, T S. Pwede rin T S one two five. Problema lang nito, dapat pang T S rin yung dust seal. Ayan o. Kasi maliit ito eh. Ngayon, kung wala kayong makitang dust seal na pang T S, ang kabit nyo, stock ng D T, uukaan nyo lang to. Depende sa nyo kung paano diskarte nyo para mapalaki ng konti yung butas na ito, yung sasakto dun sa ano ng T S. Kasi yan, oh. Madali lang gawa ng paraan yung gumagalaw-galaw na yan. Lagyan nyo lang ng rubber dito. Yung sakto dito. Pipix na yan dyan. Yung kagandahan dito. Tsaka pag naipit to ng dust seal, hindi na yan gaganon-ganon. Ayan. Mas maganda pang T S. Ito yung, ito sana ikakabit ko kaso tinamad na akong kalasin yun eh. Kaya tinali ko na lang muna. Pwede rin pang X T G Yamaha. Ganon din yung gagawin nyo kung wala kayong makitang dust seal na pang T S. Pang D T o kaya X T G kabit nyo, ukaan nyo lang dito. Ito pang T S, sakto dito. Ayan o. X T G. X T G. Ito mas madali yung X T G. Kikable tie nyo lang dito, wala nang galaw yan. Problema lang dito, medyo malawak yung dito niya. Kaya dito sa sure ball yan, dito sa ilalim, laging nakikiskis to, kaya asahan nyo ninipis to. Ayan, katulad nito, ito manipis lang to. Pero butas na yung ilalim niya. Dahil yung D T, meron siyang nakalagay na tensioner. Ito, ayan o.
No, kaya nabubutas yan doon. Kaya yan, oh. Pansinin natin yan, oh. Oh. Diba? Pero matagal yan. Matagal na panahon tong nakakabit sa D T. Kaya nagkaganito na to. Maganda, maganda talaga yung may ganito. Ayan, oh.
Nabili mo yung cake mo sa T V?
Mga, ano yung mga mahal, kausapin, oh. Ayan mga boss, babay muna, may customer tayo.